Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon guys, ang gagawin natin ay samahan niyo po ako na hanapin po natin si Talia. So bali guys, si Talia, yung rabbit ko po ay matagal na siyang alpas. Tapos po, nung time po na siya ay ikukulong ko na, na-realize ko na siya po ay nanganak na kasi buntis po siya. So ngayon, ang goal natin today ay hanapin po si Talia at ang kanyang mga junakis. O yun, mahanap na natin siya ngayon kasi ngayon ay mainit na. So ilang araw kasi dito na hindi maganda yung panahon, so hindi natin siya mahanap. So ang nangyayari, si Talia pumupunta lang dito sa rabitan kapag kakain na kasi alam niya yung oras ng kain. So kusa na siyang pumupunta sa kulungan para kumain. Kaya nga lang hindi ko nilalak yung kulungan kasi nga po, yun, may baby siya. Ayan. So ngayon, hanapin na po natin. Let's go! Ayan. So andito ako sa likodan, malapit sa halaman ng ate ko. Hinahanap ko si Talia. Ay! Ayun na siya! Ayan si Talia. Ayan. Ang problema natin ay nakita ko na si Talia, pero ang gusto nating malaman ngayon ay kung nasaan yung anak ni Talia. Kumain ka na, hindi ka pa nakain ng feeds. Yun, ang goal ko na lang ngayon mahanap kung nasaan yung kanyang mga anak and kasi nga ang sama ng panahon, hindi ko sure kung buhay pa ba yung mga anak niya. So, try ko lang maghanap. Mamaya na natin kunin si Talia dito. So, since nandito siya, malapit sa mga tanim ng ate ko, baka yung anak niya is nandito din. Kasi ito yung tanim ng ate ko eh. Hindi masyadong kita. Ayan, so try natin. Ayan, so nakaalis si Talia. Hindi ko siya nasundan kung saan siya pumunta. Saan yung batang yun? Hello, Talia! Kakain na, baby! Talia! Shush, shush. Ayan na si Talia. So, kita mo sa katawan niya na nanganak na siya. Ayan. Halika, kakain na tayo. Halika. Sumunod ka sa akin, ha? Kakain na. Halika. Ayan. So, lalagyan ko muna ng pagkain itong kulungan. Kulungan ni Talia. So, siya kasi ay napasok na lang yan ng kusa dito sa rapitan. So, dito. Nakabukas lang talaga yan. Kasi mamaya baka magutom siya. So, papasukin niya lang. Ang kalaban ko kasi mga manok eh. Ayan. Ayun o, si Talia. Talia, kakain na, halika. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Tingnan nyo ah. Papasok yun ng kusa. Lalayo ako. Ayan. Yan is. Tinitingnan niya ako. Ito na, mapapasok yun ah. O, diba? <laughs> So, ganyan yung hasi niya. So, ayun na siya. Ayan. O, kakain siya ng kusa dyan. Ayan.
Ayan, so, okay guys, nandito ako sa kabilang side. <laughs> Kabilang side. Sa may hanay ng, ano to dito? Fish pond sa gilid. So, dito kasi tumatambay yung isa kong rabbit nung nakaraan. Pero, sabi ko, itatry ko lang, baka dito rin siya gumawa. So, ngayon may nakita tayo dito sa ilalim. Ayun siya, wait. Wait lang. Ayan. So, eto siya sa may saging, sa may kawayan. Ayan, ito yung nakita ko. Ayan. Ayan. So, may butas dyan. Let's check. Saan yung ilaw? Ayan. So, parang wala naman tayo nakita. Pero, hukayin natin. Wait lang. Ayan. So, kumuha ko nito. Dahan-dahan lang. So, medyo nag-struggle akong pag, ano, kasi nasa gilid. Wala pa akong nakikita. I'm not sure kung meron ba talaga. Update ko kayo later. Nagpapawisan na ako. Ito na yung nahukay ko. Mukhang bad news, guys. Negative. False. Wala talaga eh. So, hanap tayo ng iba pa. Muna natin sukuan. So, for now, masyadong malambot yung tubig, masyadong malambot yung lupa dito. And medyo malalim na yung nahukay ko. Wala pa rin ako nakikita. Wala rin akong sign na nakita na doon nanganak. So, hanap tayo sa ibang pwesto. Tingnan natin, guys. Na-stress na tuloy ako. So, ang hirap maghanap. Ang lawak kasi. Ayan. Try natin dito sa kabila. Dun sa medyo matigas na yung lupa. Pawisan. So, nandito na ako sa may harap naman ng bahay. Harap ng church. So, dito naman natin hahanapin. Baka sakali. Dito tayo makakita ng sign. Banas! Nasa damuhan na ako. Wala pa rin. So, negative. Ito na yung last resort natin. Last chance. Ang gagawin?
Tingnan natin kung saan siya tatambay. Ang problema kasi natin guys ay ang rabbit naman ay <sighs> hindi talaga siya tumatambay sa anak niya. Kasi para iwas sa predators. Yan talaga yung gawain ng mga rabbit. So medyo hirap tayo. Pero tingnan na lang natin. Alapasan ko ulit siya. Ayan. So sinukuan ko na si Talia kanina. Pero ngayon kasi nangunguha na lang ako ng damo para pagkain nila. And then nakita ko si Talia kung nasaan siya. Ayan. So hapon na. Let's go! Siguro naman ay tunay na ito. Hindi na ito fake news. Fake news. So let's go. Dito ito ko sa gilid ng bahay. So ayan siya. Puro damo talaga dito. Matataas na damo. So ito siya, pakita ko sa inyo. Wait. So ayan sa loob si Talia. Ayan siya. So magagabi na. Kunin na natin. Kasi wala na akong chance sa mga susunod na araw. Kasi baka hindi ako makapag-stay dito sa bahay. So, kunin ko na. Bali guys, galit siya. Ayan. So, nung nalaman natin yung ano, yung kulungan, nagagalit siya ngayon <laughs> guys. Binababag niya ako. Ayaw niya, pinoprotektahan niya yung kanyang anak. So, siguro, utuin muna natin siya. Kasi, hindi to papayag na, ayun o, nakita ko na yung butas. So, hindi to papayag na kunin ko yung anak. So, magugulo niya tayo. Ikulong ko muna siya, ha. Baby, oh. Don't get mad na. Ayan. So, nagagalit siya pag sinisilip yung anak niya. So, napaka-protective talaga ng mga alaga nating rabbit. Bah, masyadong malalim. So, try natin kung kukunin. So, nag-struggle ako sa kanya ngayon kasi nagiging aggressive siya. So, ganun talaga guys kasi may pinoprotektahan siyang anak. Come here. Ka. Come here. So, ipapaanohin lang natin siya. Ka na. Gagabi na.
Ayan. So, let's go. So, humingi na nga po tayo ng assistant. Naikulong ko na si, ano, si Talia.
Nasaan?
May gumapang man. Ayun oh. Isa? Eh, isa? Baka natabunan. Wait, kukunin.
Kagabi ito baka dito din, alam na nila.
Oh. Ah, wala na. Baka natabunan, honey. Parang wala na.
Puro lalaki pala itong papayang ito, matatanggal ko na.
Di balahibo lang niya lang yun pala. Hindi siya. Nataon lang na may plastic. Wala na. Parang wala na siguro yun. Yun na siguro. So guys, inabot na ako ng, oh, kita nyo naman, magagabi na. Ang dumi ng kamay ko. Ayan, so far. Pero nakita na natin ang anak niya. So, ito siya. Yan, isa. <laughs> Nag-iisa-isa. Ayan. Up, up, up. Ang likot. Wait. Ayan. So, ayan yung anak niya guys. Nag-iisa-isa. Ayan. So, yun lang. Ilalagay na natin siya sa kulungan. Thank you guys for watching. Bye-bye!